Para siyang blue bar sa ulo pag nakaganito. Pero pag dito na sa ano, eh, meron siya mga ganda ng kulay. Mukha kasi siyang maroon, mga singko, yun. Laki. Yung kanyang kulay, yung ating almond, eh, kaso nakita ko nang itlog siya. Kaya standby muna natin. Maganda na ang size, malaki. Tsaka hindi na siya neto eh. <laughs> Panood niya yung video mo. Si Robert, eh, binigyan ka ng ibon. Yon! Grabe, hindi tayo nakapag-video kahapon. Nag-ayos tayo ng feeds dahil tignan nyo naman, oh, hanggang dito na sa may terrace natin, eh, wala na paglagyan. Pero good siya, at least ibig sabihin, dumadami stock, mga singko. So, yon, bali isang mabilisan lang dahil nga ngayong araw na to, eh, Mother's Day, may lakad kami ni Gobrea. Siyempre, kakain naman kami sa labas. Baka magpalamig kami na konti sa may, alam nyo na, 3 hours lang. <laughs> Hindi, joke lang. So, ayun, bali, may lakad kami ni Gobrea, kaya siguro isang mabilisang edit na lang ito para makahabol kami. Medyo maaga kami magsasara siguro ngayon, mga singko. Ngayong araw na to, eh, kahapon pala, hindi tayo nakapag-video. Ngayong araw na to, ngayon na lang, mga singko, eh, meron akong napili ulit. Tatry lang natin na pagparisin sila. Bali, ito yung napili natin, mga singko. Ayan, oh. Nakikita ba? Medyo madilim, ano, mga singko. Bali, ito, eh, mamaya hahawakan natin. Kung makikita niya, meron tayo dito isang, hindi ko lang alam kasi tawag dyan, eh. Parang maroon. <laughs> Singko, mukha siyang maroon. Pero yung isang babaeng yan, mga singko, eh, yan yung nakuha natin kay Santiago, yung sa Tropa Pips natin na nagtatrabaho sa Jackson. Bale, ito, eh, tinry lang natin dahil nagagandahan ako. Gusto ko silang pag-experiment kung anong ilalabas nila. Ginawa ko, isang dark ang kinuha kong lalaki, tsaka isang medyo light na babae, mga singko. Tatry lang natin kung anong ilalabas nila. Pag maganda, swerte. Pag pangit, ganun talaga, <laughs> mga singko. Ngayon, silipin natin dahil first time ko silang pagpaparisin na ganitong kulay. Kasi itong hen na to, eh, medyo bago-bago lang sa atin. Ayun, oh. Makikita nyo siya, para siyang stencil, ano. Pero ang kulay nito, eh, hindi ko rin alam. Hindi ko talaga alam kung anong kulay nito. Kung opal lang ba siya. Kasi maganda yung kulay, mga singko, ayun, oh. Para siyang blue bar sa ulo pag nakaganito. Pero pag dito na sa ano, eh, meron siya mga kalikaliskis na ganyan. Maganda. May mga puti-puti siyang kaliskis. Yung buntot, eh, parang silver. Ayan, oh, ang ganda niya. Yun nga lang, may puti sa pakpak. Pero okay na. Dahil babae naman na breeder. Kaya ginawa natin, eh, ito na lang pinaris natin. Ipaparis pa lang pala. Makikita niya, eh, no? Sobrang barak, mga singko.
Kasi wala mga pares yan doon sa may laruan natin. Kaya sobrang sabik na nila. Konting barakuhan lang eh talagang magpe-pair na mga singko tulad nito. Kakalagay lang natin dahil nga sa laruan sila, marami silang kasama. Eh, hindi, parang hindi na sila nag-pair. Pero nung hiniwalay natin, eh pair na sila kagad. Kaya medyo hihintay na tayo dyan ng konti. Kaya niready na natin, nilagyan natin ng ano, tawag dito, buhangin yung kanilang paso. Ngayon, silipin natin itong lalaki. Napakaganda nitong lalaki. Malaki siya, mga singko, kung makikita nyo yung size nilang dalawa. Isang malaki, isang medium bird. Ito medyo large breed ito eh. Pero maganda yung kulay niya. Hawakan lang natin. Tsaka sobrang barako nito, mga singko. Sobrang barakudo. Ito oh, ganda ng kulay. Mukha kasi siyang maroon, mga singko. Yun, oh. Laki. Yung kanyang kulay sa pakpak, buntot, sa may bandang ulo, mga singko, makikita nyo, eh gray. Talagang dark gray, as in gray siya. Para siyang mga Andalusian, parang Andalusian. Pero pagdating dito sa kanyang ano, ayun oh, ganda oh, mga singko. Oh. Pagdating dito sa kanyang pakpak, bandang leeg, eh parang maroon ang kulay. Ang ganda niya. Ayun oh. Tsaka ang laki ng ilong. <laughs> Ayun oh, medyo borga ito mga singko eh. Laki ng ilong niya. Bali, ito yung napili natin, isang lalaki na big size. Nakita niyo na, mahirap na hirap ako maghawak. Big size ito eh. Tsaka parakudo. Ayun oh, laki. O, di ba? <laughs> Tapos pinaris natin nga yung isa. Try lang natin kung anong ilalabas niya. Dahil nga yung nakakulong dito, yung stencil, mga singko, nilipat muna natin doon. Dahil parang hindi naman siya nag-itlog, hindi siya matutuloy mag-itlog. Kaya hiniwalay ko muna doon mga singko. Pero hinihintay ko pa siya kung mangingitlog siya. Yung ating ano mga singko, ayan oh. Dapat ito ang hihiwalay natin. Dapat ito ay i-break ko. Yung ating almond. Eh, kaso nakita ko nangitlog siya. Kaya standby muna natin. Baka mamaya eh mag-fertile na ngayon. Kasi nung nakaraan na itlog niya, hindi na pe-fertile. Tapos nababasag pa. Kaya ngayon eh, dito naman natin siya nilagay. Ito ha, singko, bali, ito yung hihintayin natin. Titingnan lang natin kung kakana, kung makakachamba tayo ulit. Medyo malakas ang chamba natin mga singko dahil nga yung ano, pakita ko nga pala sa inyo. Dahil nga yung anak ng ating ice, eh medyo nakachamba tayo ng isa. Malaki na siya ngayon mga singko. Mukha na siyang flyer. Ito na siya mga singko. O, di ba? Napakalaki na niya, tsaka napakaganda. Ayan, o, ice na ice na yung kulay niya. Wala siyang map. Maganda na ang size, malaki. Tsaka hindi na siya netoy. <laughs> Ayan o. Nakachamba tayo ng isang salangan lang. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kapag medyo may chamba tayo, natsambahan natin yung isang salang, eh, yung gusto mong mapalabas, eh agad mong makukuha. Parang tulad nito. Pero yung dalawa na blue bar checker na inanak ng isang pair natin na ice, eh, pinamigay ko na. <laughs> Singko. Pero ito iniwan natin para ito gagawin natin breeder. So, dito ko lang siya nilagay, oh, mga singko.
Tapos yung ano nga pala, yung anak ng ating mga opal, pinamigay ko na yung isa. Kaso tong isa eh, hinihintay pa ni Billy Flores dahil nga ibibigay natin sa kanya yung isa. Pero yung isa eh, wala na, napamigay na natin. So ayun, silipin natin mga singko yung pinagsama natin dahil dito medyo madilim eh. Silipin natin na medyo tutukan kung gaano sila kaganda. Kung sa tingin nyo, i-comment nyo kung anong kulay ang ibubuga nila. Sa tingin ko, medyo maganda eh. Kasi medyo dark and light, light and dark. Sana bumuga na maganda. Ano kaya sa tingin nyo lalabas dyan? <laughs> Silipin natin mga singko kung anong kulay nitong dalawang ito. Dahil itong hen, mga singko, talaga hindi ko talaga kabisado kung anong kulay niya. Dahil hindi talaga ako masyadong magaling sa kulay. Ang ano ko lang, eh pag nagustuhan ko <laughs> yung kulay, eh talaga minsan tinatago lang natin. Kinikip natin. Kaya itong nabili natin kay Jeff ata, kung hindi ako nagkakamali. Eh maganda, nagandahan ako. White flight lang nga siya eh. Basta maganda sana kung hindi siya white flight. Ayun, medyo bumabarakudo na mga singko. <laughs> Medyo gusto nang pumares. Sana maglandi lang agad. Ang ganda niya mga singko. Blue bar siya pero yung likod niya eh napakaganda. Ayan oh. Para siyang may kaliskis na puti. Yan, hindi ko lang alam kung anong kulay niyan, kung anong klaseng opal ang kanyang kulay. Ngayon, ito, lalo na ito. Kung makikita niyo mga singko, napakaganda niya. Eh, maroon eh. Ngayon lang ako nakikita ng ganyan, no. Kaya nung dala to ng tropa, nakuha daw nila sa Camiling, mga singko, eh, kaya binili na natin. Ayun, oh, tsaka gusto ko sa kanya malaki. Baka kasi magmana sa kanya yung mga maging anak na malalaki. Para medyo maiwasan natin yung mga rare color. Halos lahat kasi ng rare color nakikita ko, medyo maliliit mga singko. Ito medyo sakto lang yung size niya, medium. Tapos ito malaki para gumanda yung size ng ating mga rare color. Dahil nga medyo malaki ito, parang giant na mga singko. Ayan, oh, ang ganda ng kulay niya dito sa maliwanag eh. Ayan, oh, nakabukas yung pinto natin. Inaalalayan natin, baka biglang lumipad. Ganda niya oh, maroon. O yan mga singko, oh, baka sakali. Barakudo ito, napakalaki. Ngayon, iiwanan natin siya dyan. Titignan natin kung magpe-pair sila mamaya. Dahil nga ngayon lang natin siya nilagay dyan. Ito, kakukuha lang natin ito dun sa may laruan natin mga singko. Kaya hintayin lang natin kung magpe-pair. Sa tingin nyo, ano ilalabas itong bagong salang natin? Ang ganda ng kulay eh. Ayun oh. Isang parang, ano ba to? Parang maroon. Isang parang opal na may mga kaliskes. Ano sa tingin nyo ilalabas niyan? Tingnan natin. <laughs> Mukhang swerte tayo dito ah. Mukhang siswertein tayo ng blue bar. <laughs> Yan, nandito na naman si Pogi. Ano kasi pangalan mo, Pogi?
Zakiro po.
Zakiro. Ito yung binigyan natin ng ibon na tatay eh, Food Panda rider na. Na si Kuya Robin Padilla. <laughs> Hindi. Binigyan kasi siya ng tropa pips natin.
Ng ibon, nung napanood niya yung video mo, si Robert, eh, binigyan ka ng ibon. Ano sasabihin mo kay Kuya Robert?
Thank you po, Kuya Robert.
Ayan, eto, bali dalawang, buksan natin, pakita natin. Dalawang nestmate, young bird ay mga singko. Medyo bata. Mapapatuto pa. Kaya sakto-sakto.
Oo, ang galing, ang lupit.
Ayan, kaya pa patutunin ni, ano kasi pa?
Zakiro po.
<laughs> Zakiro. Yon, kaya-kaya patutunin. So ayan, alagaan mabuti ha. Kanina lang niya dinala yan. Na? Sige.
Opo, thank you po.
Kuya Robert, thank you ha.
Thank you po.
Grabe, tingnan niyo mga singko kung gaano kabarako. Barako talaga nito. Tsaka ang laki. Mga singko, ang laki niya. Ang laki ng ilong. Sobrang barako. Ang ganda. Ayun oh. Kaso mukhang kaya pa maglandi ng isa. Bumigay ka na para meron tayong isang pair. <laughs> Bumigay ka na. Oh, oh.